Magandang araw po sa inyong lahat, and for this video ay mag-unbox po tayo ng laptop cooling pad na N99. Ito yung kanyang model number mismo. So bubuksan po natin yung nasabing item. So magandang balita ito sa mga laptop users na ayaw gusto makaranas ng overheat habang umaandar yung laptop, lalo na kung may mga asikaso, no, 'di ba? So dahil may dalawang fan blades na may sukat na 14 centimeters.
Bagay talaga itong gamitin ang cooling pad lalo na kung may gagawing live streaming sa social media. Ang specs ng laptop cooling pad ay 3.2 watts na power, dalawang piraso ng fan blades, 3.2 amperes na current. Yung size ng fan which is 14 centimeters and yung weight niya is 0.32 kilograms. So magaan lang.
Kasama na yan sa item ang USB cord na isasaksak sa USB ng laptop upang umandar yung fan at kasyang-kasyang talaga hanggang 17 inches ng laptop na ipatong sa pad. Ibig sabihin, compatible ito hanggang 17 inch na size ng laptop. So ayan na, subukan ko na ito ipatong yung PC ko sa cooling pad. So ito yung pong result, kasyang-kasyang talaga. I hope na nagustuhan itong video and maraming salamat po sa video ito, and don't forget to like, share, subscribe sa aking YouTube channel, and see you again for the next video. Goodbye everyone.